Idol, anong greatest lesson natutunan mo ngayon 45 years old ka na at may asawa ka na? Ang greatest lesson na natutunan ko, actually kahit nung baguhan pa lang ang commercial model at artista, be careful kung kanino tayo hihingi ng payo. Eh hindi lahat ng payo makakabuti para sa'yo. Yung iba makakasama dahil may halo silang inggit at galit sa'yo. So ingatan mo. Okay manghingi ng payo, basta sa atin ang desisyon kung makikinig tayo o hindi. Sundin natin utak natin, puso natin, at ang Diyos, pagdasal natin. Kasi yan, mahirap <laughs> makinig. Oh, maniwala sa isang salita, tapos wala palang isang salita o palabra de honor. Walang honor yung kausap mo. Walang konsensya. Diba? Makasarili masyado. Kumbaga, narcissist. So, ang pinakamahalaga, nasa atin ang huling desisyon. Tayo magde-decide para kung tama man o mali, sa atin yun, hindi tayo magsisisi ng ibang tao. Tayo yun. Responsibilidad natin yun. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, healthy, God bless, guys.